Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa kabila ng panandaliang tulong na naibibigay ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, nakatuon naman ang Marcos Administration sa pagpapalakas ng edukasyon at ekonomiya bilang mga pangmatagalan o long-term efforts ng gobyerno laban sa kahirapan. Ang mga detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Binigyang diin ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian na ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ay nakatuon sa pagpapasigla ng ekonomiya at paghatid ng magandang edukasyon para tulungan ang bawat Pilipino. Sa panayam kay Secretary Gatchalian, sinabi ng kalihim na bagamat panandaliang lunas lamang na ibibigay ng social welfare sa tulong ng kagawaran, nananatili namang prioridad ng Marcos Admin ang pagpapalakas ng edukasyon at ekonomiya bilang pangmatagalan o long-term effort ng gobyerno laban sa kahirapan.
Kung matatandaan nyo, lagi ng Pangulo sinasabi, panandalian or temporary lang na lunas ang social welfare. Ang anti-poverty programs katulad ng libreng edukasyon, paglago ng ekonomiya para magkaroon ng trabaho ang mga tao, yan yung mga bagay na long-term in nature para maiahon natin sila sa kahirapan.
Sa parehong panayam, pinabulaanan din ni Secretary Gatchalian ang umano'y pagiging ayuda nation ng Pilipinas, kung saan nakaasa na lamang ang mga mamamayan sa tulong mula sa gobyerno. Ayon sa kalihim, wala siyang nakikitang mali rito dahil ang pagpapaabot ng tulong at serbisyo aniya ang mandato ng DSWD. Dagdag pa niya, ang pagbibigay ng focus sa mga pangmatagalang programa gaya ng edukasyon at ekonomiya ng Marcos Admin ay tugon para hindi na kailangan pang lumapit ang mga Pilipino sa social welfare. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aprobado na ng Department of Budget and Management o DBM ang pagbili ng mga bagong medical vehicles ng Department of Health o DOH. Layo nito na mas mapaganda pa ang health services na mga nabibigay ng kagawaran sa mga Pilipino. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report na ito. Inaprubahan na ng Department of Budget and Management o DBM ang 454 million pesos para sa pagbili ng nasa 173 mga bagong medical vehicles ng Department of Health. Mismong si Budget Secretary Amenah Pangandaman ang nag-aproba ng issuance ng Authority to Purchase Motor Vehicle o APMV para sa DOH. Ayon sa DBM, pinapayagan ng APMV na bumili ang DOH ng nasa 161 units ng ambulansya, 2 units ng Mobile Primary Care Facility at 4 na units ng Sea Ambulance. Gayun din ang 4 na unit ng passenger van, isang transport vehicle para sa pasyente at isa pa na gagamitin bilang mobile blood donation van. Ayon pa kay Pangandaman, layo ng procurement ng mga bagong sasakyan na mas mapaganda pa ang health facilities at maging ang serbisyong pangkalusugan ng DOH sa ilalim ng Health Facilities Enhancement Program. Matatandaan ang una nang inaprobahan ng kagawaran ng unang batch ng APMV noong Hunyo na nagkakahalaga ng 387 million pesos. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Isinasapinal na ng PhilHealth ang benefit package para sa optometric services at prescription eyeglasses sa bansa. Layo ng naturang programa na mas mapalakas pa ang pagiging produktibo ng mga Pilipino at mabawasan ang kanilang pinansyal na pasanin pagdating sa healthcare. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Sinisimulan na ng Integrated Philippine Association of Optometrists o IPAO at ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang coverage guidelines para sa optometric services at prescription eyeglasses sa huling bahagi ng Nobyembre. Ito ay matapos maipasa ang House Resolution No. 1623 na nagtulak sa PhilHealth para isama ang halagang 4,000 pisong benefit packages para sa optometric services. Ayon kay IPAO Chairman Charlie Ho, malaking tulong ang naturang serbisyo para mas mapalakas pa ang pagiging produktibo ng mga Pilipino at maibsan ang kanilang problemang pinansyal. Dagdag pa nito, nasa 28 milyong Pilipino ang nakararanas ng problema sa paningin at sa pagtaya ng International Agency for the Prevention of Blindness, lumalabas na 90% ng vision loss ay maiiwasan kung maaga itong malalaman at malulunasan. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, naglunsad naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Northern Mindanao ng Financial Literacy Program para sa mga kabataang benepisyaryo ng 4Ps. Ang iba pang detalye, alamin sa report na ito. Naglunsad ng Financial Literacy Program ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Northern Mindanao para sa mga kabataan sa Lanao del Norte. Partikular na rito ang mga mag-aaral sa Senior High School sa Kapatagan National High School. Ayon sa DSWD 10, parte ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang inisyatiba na layong palawakin pa ang kaalaman ng mga benepisyaryo sa usaping pinansyal at financial decisions. Kabilang nga sa mga tinalakay sa naturang programa ay ang kahalagahan ng cash grants, responsible budgeting, saving strategy, at consumer protection policies. Dagdag pa ng DSWD, sa susunod na taon, ilulunsad na nito ang Financial Literacy Module sa lahat ng high school students sa Northern Mindanao. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kinilala ng isang global e-commerce platform ang Pilipinas bilang third country of choice para sa mga dayuhang nagbabalak na manatili ng matagalan para magbakasyon. Ito ay dahil sa abot kayang presyo, mayamang kultura at mataas na antas ng seguridad na ibinibigay ng bansa para sa mga turista. Ang iba pang detalye, tutukan sa report ni Mili Borja.
Pangatlo ang Pilipinas sa latest ranking ng global e-commerce na UBuy para sa top tourist destination ng mga dayuhang magbabakasyon ng matagal sa isang bansa. Ito ay dahil sa abot kayang presyo, mayamang kultura, at pagpapanatili ng kasiguraduhan sa kaligtasan ng mga dayuhang moderate crime index na naitala ng bansa na siyang madalas unang inaalam ng mga dayuhang nagbabalak magbakasyon sa Pilipinas. Sa pangkalahatang pagtaya, nakuha ng Pilipinas ang 55.74 overall score kung saan nangunguna ang bansang Vietnam na may 64.31, habang pangalawa naman ang India na may 67.17 tallied score. Gayunpaman, nagpahayag naman ng Department of Tourism o DOT na patuloy nitong ipagpapatuloy ang efforts ng ahensya upang mas mabigyan ng magandang serbisyo at travel experience ang mga bumibisitang dayuhan. Mula rin kasi sa mga ito, natutulungan ang ekonomiya ng bansa, partikular na sa kabuhayan ng mga Pilipino. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bumida naman sa sikat na series of guidebooks na Michelin Guide ang 6 na hotels at resorts sa Pilipinas. Ayon sa Department of Tourism o DOT, yan ay dahil sa pinamalas na Best Filipino Hospitality ng mga ito na malaki ang tulong sa tourism industry sa Pilipinas. Ang iba pang detalye, tutukan sa report na ito. Napabilang ang 3 hotel sa 3 resort sa Pilipinas sa inilabas na rekomendasyon ng prestiyosong Michelin Guide para sa taong 2024. Sa website ng Michelin Guide, bumida ang The Peninsula Manila sa Makati City, Admiral Hotel sa Manila Gallery at Hotel Okura Manila naman sa Pasay City. Kasama naman sa mga best resorts sa Pilipinas ayon sa Michelin Guide, ang Amanpulo sa Palawan, Crimson Resort and Spa sa Mactan, Cebu at Naipalad Hideaway sa Siargao. Ayon sa Department of Tourism o DOT, nabigyan pansin ang mga natatanging hotels and resorts dahil sa pagpapakita ng mga ito ng Best Filipino Hospitality na siyang nag-aangat sa global standing ng tourism industry sa Pilipinas. Bukod dito, pumasa rin ang naturang mga hotel sa Michelin standards pagdating sa service, design at dining experience. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nagkasundo naman ng Department of Education o DepEd at Data Lake Incorporated na palawakin pa ang internet connection sa mga paaralan sa Pilipinas. Layon nito na tulungan ang mga nasa 3,000 paaralan sa bansa na magkaroon ng internet access at magamit sa kanilang pag-aaral. Ang mga detalye ihahatid ni Arnold Herrera.
Nagkasundo ang Department of Education o DepEd at ang Starlink Authorized Reseller Company na Data Lake Incorporated na palawakin pa ang internet connectivity ng mga paaralan sa bansa. Sa isang Memorandum of Understanding o MOU na pinirmahan ni DepEd Secretary Sonny Angara at Datalink Vice Chairman at Chief Executive Officer Anthony Almeda, magtutulungan anya ang dalawa na bigyan ng internet access ang nasa 3,000 paaralan sa buong bansa. Layo nitong matulungan ng mga guro at estudyante sa kanilang pag-aaral na siya namang makatutulong na tumaas ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. Ayon kay Almeda, magbibigay ito ng complimentary Starlink devices, professional installation at 1-year free internet subscription sa mga paaralan. Sa kasalukuyan, mayroon pa ring mga paaralan sa bansa ang nagmo-modular learning bilang alternatibo sa face-to-face classes sa tuwing may bagyo o di kaya nasa malalayong lugar. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Kinilala ng Forbes bilang highest paid NBA player ang Los Angeles Lakers star na si LeBron James. Ito na ang ika-11 taon kung saan nangunguna pa rin ang 39-year-old pro player pagdating sa pinakamataas na income sa naturang liga. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Millie Borja.
Nananatiling highest paid player ng NBA si Los Angeles Lakers star LeBron James. Sa inilabas na listahan ng Forbes, pang-11 taon nang hawak ni LeBron ang naturang titulo. Para sa taong 2024-2025 kasi, mayroon itong $48.7 million sa sahod at estimated na $80 million sa taunang kita mula sa kanyang mga endorsement, licensing, memorabilia at ilang mga business. Nananatiling pinakamataas ang kanyang kabuuang Million sa loob ng 15 taon sa kasaysayan ng NBA ranking ng Forbes. Mas malaki ito kumpara sa $124.5 million ng kita noong nakaraang taon. Sinundan ni Golden State Warriors Stephen Curry si LeBron sa ikalawang pwesto na mayroong yaman na $105.8 million. Pumangatlo naman si Kevin Durant ng Phoenix Suns na mayroong $99.9 million. At pang-apat ang Milwaukee Bucks star na si Giannis Antetokounmpo na may kitang $93.8 million. Nagsimulang mapabilang si LeBron sa listahan taong 2024-2015, kung saan $64.6 million pa lamang ang kita nito kada taon. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Chelsea Manalo sasabak sa training sa Los Angeles bago magtungo sa Mexico para sa 73rd Miss Universe. Ang iba pang detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Nasa Los Angeles na ang pambato ng Pilipinas sa 73rd Miss Universe na si Chelsea Manalo. Ayon sa MUPH Organization, ilang araw munang mamamalagi sa LA ang Bulakeña Beauty para sumabak sa dagdag training bago lumipad pa Mexico kung saan gaganapin ang prestihiyosong pageant. Sa pag-alis nga ni Chelsea sa bansa, full support ang pamilya at kaibigan nito, gayon din ang ilang tagahanga. Sa mga kuhang larawan sa airport, all smiles ang 25-year-old beauty queen suot ang kanyang Miss Universe Philippines sash at proud na iwinagayway ang bandera ng Pilipinas. Kamakailan nga lang inilabas na ang official headshot ni Chelsea para sa Miss Universe. Dito susubukan niyang masungkit ang sanay ikalimang Miss U crown ng Pilipinas. Samantala, sa isang event na dinaluhan ni Chelsea kamakailan, suporta ang hiling nito sa mga kababayan.
Hoping to get your support, and I hope to see you guys very soon when I come back here in the Philippines and bring home that fifth crown. Woohoo! Okay.
Sa November 14, nakatakdang ganapin ang preliminary at national costume competition, habang sa November 16 naman, makikilala na kung sino ang kokoronahan bilang bagong Miss Universe. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.